Mga update kaugnay po dun sa nangyaring landslide dyan sa lalawigan ng Batangas sapagkat initially 14 yung naitalang patay at tuloy-tuloy yung recovery operation o yung retrieval operation sa nakalipas na magdamag kahit may mga naitatalang mga pagbuhos ng ulan. At kaugnay niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng mga update mula kay Bombo Genesis Racho.
Bombo Dennis, Bombo Ever, nananawagan ngayon ng tulong ang mga biktima ng malawakang pagguho ng lupa sa may barangay Sampaloc sa lungsod ng Talisay, dyan sa dito sa probinsya ng Batangas. Ilan sa mga biktima ay pansamantalang nakikitulog ngayon sa barangay hall ng barangay Sampaloc kung saan wala silang nadalang mga anumang mga gamit sa bahay, mga damit at mga pagkain. Isa sa mga nakausap ng Bombo Radyo Philippines News Team ay si Mr. Zaldi Pumbales, isa sa mga residente ng barangay Sampaloc. Nadatnan ng news team si Pumbales na aligaga matapos matabunan ng lupa at mga debris ang kanyang isang kapatid at limang mga pamangkin. Ang mga ito ay nakatira sa Ground Zero o ito ho yung mismong lugar kung saan bumagsak ang gumuhong lupa mula sa kabundukan. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Mr. Pumbales.
Naghihingi po ako ng tulong dahil 6 na pamilya ko po ang nawala. Isang kapatid, 6, 5 pamangkin. Wala talaga kaming kapira-pira. Eh, sabi ng nanay ko, iuwi. Ubos pati bahay nila. Buti nga yung asawa, sabi kasi ng asawa, dyan muna sila, babalik ka na lang. Pagbalik, wala na, ubos na sila. Kasi nagpalaot mo ng asawa dahil tiningnan yung alagang tilapia. Pagbalik, pag may gumising sa akin doon, kinatok ako, may gumuho na daw, may patay. Pagpunta ko doon, kasalubong ko ng bayaw ko, ay kung nasan sila, salbe. Wala na, ubos na. Yun na, masakit.
Plano ngayon ng pamilya ni Pumbales na iuwi ang labi ng kanyang kapatid at limang pamangkin sa probinsya ng Masbate at panawagan ngayon sa pamahalaan na matulungan sila na maibiyahe ang mga labi ng kanilang mga kaanak. Naiahon na rin ang kanyang mga kaanak at hinihintay na lamang ang clearance mula sa o para sa pagbisita sa kanilang mga labi. Nanawagan din si Pumbales kay Pangulong Marcos na tulungan silang mga biktima na hindi lamang nawalan ng mga ari-arian kundi nawalan din ng maraming mga kamag-anak. Muli, ang bahagi ng pahayag ni Saldi Pumbales.
Pamangkin po, kapatid ko yung babae, 5 na pamangkin. Eh. Ang isa, 4, 3, may 2 buwan, 7. Yun ang pinakamatanda, 7.
Masakit talaga eh. Natutulog siguro yun sila kasi nakayakap yung anak sa pinapadidi pa eh.
Nahanap na po sila.
Ha?
Nahanap na po yung katawan nila.
Opo, ano na, dadalhin na daw dito. Nililinisan na lang. Ando na lahat ng kapatid ko galing Parañaque. Dadalhin na lang. Sana makahingi ako ng tulong.
Ano pong plano ninyo ngayon, sir?
Ang sabi nga ng nanay ko, iuwi daw.
Saan po?
Masbate. Sana naghingi na ako ng tulong kan President, sana matulungan niyo kami sa masakit. Iuwi sa Masbate ang aming pamilya. Sana po, walang wala talaga. <laughs> O yan na po. Hindi ko na.
Rin niya napahayag ni Saldi Pumbales, ang kapatid ng isa sa mga nasawi at yung lima niyang pamangkin, ito yung mga anak ng kanyang kapatid na kasalukuyang natutulog noong panahon na nangyari itong landslide, Bombo Dennis. Samantala, ikinuwento rin ni Mrs. Hazel Ann Echin sa Bombo Radyo Philippines News Team ang karanasan habang nasa kasagsagan ng pagguho ng lupa. Ayon kay Mrs. Echin, nagpapahinga na sila noong oras na marinig nila yung pagguho ng lupa. Sa takot ay agad umano silang tumakbong mag-asawa kasama ang dalawang anak palabas ng kanilang bahay. Dahil sa pagmamadali, wala ni isang naisalbang gamit o nadalang mga damit nung kanilang mga anak. Yung anak na isa, Bombo Dennis at Bombo Ever, ay nasa 8 buwan pa lamang at tanging yung suot niya nung oras na yon ang nadala nilang mag-asawa. Narito ang bahagi ng pahayag ni Mrs. Etchin.
Buti po yung asawa ko, umuwi po galing sa pag-charge sa cellphone. Kung hindi po siya umuwi, hindi po namin malalaman na nagguguho na po pala yung mga ano po ba, lupa. Tapos ginising po ako ng asawa ko na nagalit pa nga po ako kung bakit ako ginising kasi nga po kami po hindi kami nakatulog gawa ng mga bata. Paglabas po namin ng kwarto, nandun na po, baha na po pala. Dali-dali po kami ng asawa kong kunin yung mga bata, ang dalawang bata. Tig-isa po kami paglabas. Paglabas po namin, natangay pa po kami ng baha. Buti po mga bata, hindi po namin nabitawan. Tapos po may sumampot po sa amin. Kung wala po, natabo na.
Ayon pa kay Mrs. Etchin, wala silang ibang iniisip sa mga oras na iyon kundi ang mailigtas ang kanilang dalawang anak. Kinailangan din anya nilang tumakbo at lumayo o magpakalayo-layo sa mga kabahayan dahil sa malaking bulto ng mga lupa at mga debris na halos bigla ang ibinagsak sa mga kabahayan 1:00 ng gabi at habang nasa kasarapan ng tulog ang mga residente roon. Muli ang bahagi ng kanyang pahayag.
Hindi na po namin alam kung anong oras po eh. Dali-dali na po kami lumabas sa bahay. Kahit mga damit po, mga gamit ng mga bata, wala po. Yun lang po talaga ang suot po namin ng dala-dala. Gusto lang po talaga namin makalabas para po sa mga bata. Kakaawa po mga bata eh, bata pa po ba eh. May mangyayari pa po maganda sa kanila sa kinabukasan po ba.
Meron na po nagbigay ng mga relief po, mga damit. Tulad po namin, mga bata, wala pong damit. Talagang basang-basa po. Buti po may nagbigay po ng mga damit.
Pa rin yan ang pahayag ni Mrs. Hazel Ann Etchin, isa sa mga residente doon sa komunidad kung saan gumuho itong mga lupa mula sa kabundukan. Samantala sa paglilibot naman ng Bombo Radyo Philippines News Team sa ilang barangay sa Talisay, Bombo Dennis, Bombo Ever, malaking bahagi pa rin ng mga lansangan nito ay nababalot sa makapal na putik, habang ang ilan naman ng bahagi nito ay mayroong mga lupa. Nadaanan di o mga bahagi ng mga kahoy na hindi pa natatanggal at ang mga kahoy na ito ay mula sa kabundukan pa rin. Sa ilang mga barangay din, Bombo Dennis, nadaanan natin mga barangay Balas, barangay Buko at ang dulong barangay na Sampaloc ay may makapal pa ring mga putik na hanggang ngayon ay hindi pa rin madaanan. Ngayong araw ay pagpapatuloy pa rin yung una pagtanggal doon sa mga putik na ito at mga debris at yung mga bahagi ng mga punong kahoy na galing sa kabundukan at pangalawa, yung paghuhukay doon sa hanggang sa pito, yung pinaniniwalaan pa na natabunan pa ng lupa, Bombo Dennis. Hanggang kahapon o kagabi, nung pansamantalang itinigil yung paghuhukay, merong 14 na individual na o 14 na labi na ang naiahon ng mga otoridad at yung lima dito, yung nababanggit natin o anim dito ay yung nababanggit natin kaninang kaanak nitong si Mr. Pumbales kasama yung kanyang kapatid at limang pamangkin. Bombo Dennis.
Isa sa concern ko, Bombo Genesis, ito ba ay residential area talaga yung pinangyarihan ng landslide o ito ay kumbaga bahagi ng daanan, gilid ng kalsada? Paano ba? Maaari mo bang isalarawan para sa ating mga taga-subaybay?
Mga mahigit 200 metro, Bombo Dennis, yung sinasabi ng mga barangay officials ano, na layo noong mga unang bahay malapit sa kabundukan. Pero yung iba pang mga bahay kasi slanting yung dating nung lugar, Bombo Dennis, ano, and knowing yung geographical location nitong probinsya ng Batangas at probinsya ng Cavite na magkalapit lamang, yung slanting area na yon, tinayuan nila ng mga bahay at yung lupa na bumagsak doon sa area na yon or doon sa community na yon ay pinaniniwalaang galing pa doon sa may Tagaytay City, which is part na ng Cavite o probinsya ng Cavite, Bombo Dennis. So, yun yung geographical situation ng lugar. Malapit doon sa beach na rin ito. Yung beach na ito ay sakop na ng Taal Lake, Bombo Dennis. So, Taal Lake, and then after ng Taal Lake, mga few meters away, mga 50 or more meters, ay yun na yung kalsada. And then after ng kalsada, 50 to 100 meters, doon na yung mga bahay, Bombo Dennis.
Okay. Isa pang punto, Bombo Genesis, ano, dahil pahirapan, eh, talagang oras yung hinahabol mo rito eh. Dahil buhay yung ating hinahanap at kinakailangan maisalba. Paano isinagawa yung mga retrieval operation o rescue operation sa nakalipas na magdamag, knowing na talagang napakalayo nito at tila mano-mano ang kanilang isinasagawang paghuhukay, Bombo Genesis?
Sa kwento ng mga barangay officials, Bombo Dennis, ano, na silang nauna doon sa ground zero, medyo inabot na ng ilang oras yung nakalipas bago nila nasimulan ang paghuhukay. So sa una, yung mga mano-mano pa rin ang ginawang paraan ng paghuhukay. Pero kinalaunan, gumamit na rin sila ng mga heavy equipment, Bombo Dennis, dala ng una, lokal na pamahalaan, at noong medyo hindi kinaya dahil sa malaking volume ng lupa na naitambak doon sa mga community o doon sa community ngayon, humingi na rin sila ng augmentation from the province ng Batangas mismo, Bombo Dennis. So medyo marami-rami yung mga nadatnan natin na mga heavy equipment kagabi sa bahagi ng Talisay, Bombo Dennis. Pero nung una talaga, ang sabi ng mga barangay officials, tanging sila at ilang mga volunteers ang nagmano-manong naghukay doon mismo sa ground zero, Bombo Dennis.
Okay. With that, maraming salamat, Bombo Genesis.